Hello mga kainday! Welcome back to my vlog. Today is Tuesday. RD ko pala today, guys. And andito kami ngayon sa may punta kami sa Jaclupan. Tingnan niyo yung bukid, guys. Sus, mao nang daghan kaayong landslide diri. Mas manipis. Oh, wala na. Matagakan ta na. So naa mi padung sa Jaclupan, guys, because papacheck namin tong ito ba, yung door namin dyan. Kasi ang ingay niya. So meron sigurong na ano dyan na hook or ano man yon. Papatingnan muna namin. And we were supposed to have Jackie have the change oil today. Pero bukas na lang kasi baka makulangan kami sa oras. Pero tingnan lang natin. And then after nito, guys, we will fetch Kian at around 12. And then pupunta kami ng SM Seaside kasi daw doon daw sila pupunta ng friends niya, mga classmates niya. Pero tingnan lang natin. Titingnan din namin kung matutuloy sila. Kung hindi, iuwi namin si Kian and then kami na lang ni Daddy yung matutuloy sa pa-change oil kasi alas 4, alas 5 pa naman yung check-in sa resort. Ngayon kasi kami mag-outing ng team ko, Team MJ, sa may Sibonga. Meron kasi dong resort ng uncle ng isa sa mga ahente ko. <coughs> And nakapag-book na sila. Overnight kami dun, guys. Ano ba yun? Kasama yung mga team members ko. Matagal na namin tong ano eh. Since July or June yata tong team na to sa akin. Ito lang yung team na natagalan talaga sa mga kamay ko. Kasi most of the teams that I've handled would last around 3 to 4 months lang. Pero itong team na to, lumagpas talaga sila ng 5 months sa akin. So kaya naging close na rin kami and we wanted to bond. And then a couple of no months or a couple of weeks ago, nag-dine out naman kami doon sa isa sa mga samgyupsalan. Doon lang gud sa IT Park, guys. And then ito yung second namin na gathering na kasama na naman, magkasama na naman kami lahat. Although hindi lahat ng team members ko makakapunta, like si Lee, hindi siya makakapunta dahil may problema siya, personal problem. And then yung isa, si Yor, hindi na siya kasama sa team ko pero gusto niyang sumama sa exchange, ano hindi, Manito Manita. Ang kaso may sakit siya, guys, so hindi siya makakasama today. So ang makakasama ko lang talaga, guys, is yung Wave 39. Wala nang ibang halong wave na makakasama ko. Yun lang talaga yung team ko ngayon. So I'm looking forward na sana maganda yung panahon pagdating namin doon and walang magiging aberya. So malapit na kami, guys, doon sa shop and I'll update you.
So, andito na kami guys sa Jaclupan. Tinitingnan na nila. So, sumakay sila kanina dito. And yun nga, mayroon ngang tangting kagul guys ba? Ewan ko, uy, kung ano ba yan? Kuha muna ako ng water. I'll get some water first. Basta ano lang talaga siya, all of a sudden,
Dugay na wala maligya diya no.
tingog siya.
Karinderya na ba dugay na wala.
So yun, naupo lang ako dito guys. Ang dami nilang ginagawa oh. May mga inassemble, ito, pinipinturahan na lang ng mga minivans, kagaya nung sa amin. Ang diferensya lang dito sa Jaclupan, malayo lang talaga to. Kasi ano to eh, unahan pa ni sa ano guys, sa ginga na ng ilang ate, Lagtang. So doon pa sa bukid. Pero at least pag pumunta kami dito, dala na lang stroller, strolling. And then magtitingin kami ng handle sa baba. Kaya may nagtitinda man dyan na handle ba sa likod. Kasi walang mga ganyan na hawakan yung sa likod namin. So palalagyan namin. Tingnan namin kung may available. Time check guys, andito pa rin kami. And bumili na rin pala kami guys ng handle para sa likod ni Jackie. Kasi walang mahawakan yung ito ba, yan. So bumili kami. Sana magkasya. Ayun oh. So palalagyan namin dito sa likod. And gipaningot na ko guys. After nito, susunduin namin si Kiang Kiang. And then we will go to SM Seaside. And then after, diretso na ako sa Sibonga. <sighs> Ito lang pala pa-attire natin guys. Papuntang ano, shorts and naka-blue lang ako na ano. Wala kasi talaga ako bago guys, as in. Hindi ako namili para sa sarili ko. Inuna ko talaga yung mag-ama ko. Saka na ako kapag may sobra na talaga. Yung ito nga buhok ko, wala na akong pangkulay ng buhok ko. Nanghihingi na naman ako <laughs> sa anak ko. Eh kaso, na-short din si kuya kasi nga magsasalo-salo kami sa 24. Meron kaming palechon belly. Ano pa ba yung mga in-order ni na Papay? Sandali lang. Nagpa-buffing na lang din kami pala guys. Ito sa parang yellow na kasi to oh, para maging ano na siya, puti.
Handle ba?
Oh, so I let you see the handle. Yung pinagawa naming handle. So may handle na sa likod. Hindi na mag-worry si na Daddy Joe and Mami Lee. Ayan. Oh, di ba? Meron na. Oh. Ayan, meron na rin sa taas. Oh. Tapos na-fix na rin guys yung door. Ito lang pala, may natanggal na wire or parang ruska. So okay na siya guys. So ngayon, pinabuffer namin yan. 500 lang guys. Ito na lahat.
Ah,
Dito sa dalawa at saka sa likod. Originally 350. Nahangyo na mo 250 guys.
pero dili na siya maka-blur sa wala.
So magiging puting-puti na to.
Ah, ari. 100 watts ba?
Ayan guys, tignan nyo. Puti na tayo.
Bago wa ko kapalit og LED, mahal na LED ko.
Oh, see?
5,000, buwang na.
Compare natin kanina guys, yung yellowish na talaga itong lalagyan namin.
Ako lang paayos sa na 5,000.
Ito pa sa isa, oh, hindi pa itong isa. Ayan, oh. Parang brand new na si Jack.
Ayo ko kayo para mo palit ka. Ah, kaya may suga. Away kalibutan.
Tapos may mga handle na rin siya sa loob.
Palit bago kay
A few moments later.
Ito na siya guys. Ang linis na.
Parang bago.
Parang brand new. Salamat dito sa taong to, Ronel. Say hi, Ronel. Hi. <laughs> Hi, diri sa akong kamera.
Hi ko na dong.
<laughs> O, kontakin niyo si Ronel guys. Nara na siya diri ilang Melvin. Nasa Jaclupan. Layo lang pero sulit pod ang imong pag-ari. So guys, alas 12 na. <laughs> Hindi pa kami nakakaalis dito. Kala ko yung front lang yung gagawin na buffer. Sa likod pa pala. <laughs> Good luck sa iyo, Kian. Hintayin mo lang kami dyan. Kasi yung anak ko, naghihintay sa amin kasi magpapahatid siya sa SM. Eh kaso, andito pa kami guys, mag-aalas 12 na, wala pa kaming lunch, pero busog pa naman kami kasi kumain kami ng pancake. Ayan, oh, bumili ako dyan sa tindahan. <laughs> May tinitinda kasi kanina silang mais, corn, kernel corn, kaso walang kutsara. So, pancake na lang yung pinili ko. Dalawa, tag-isa kami ni Daddy. And then, bili ako ng Coke. Hindi ko na talaga kaya, uhaw na uhaw ako. Ando may tubig naman ako guys. So, iinom man ako ng tubig mamaya. So, magse-separate ako ng vlog guys kasi baka mahaba to and nakakaumay mag-edit guys kapag masyadong mahaba yung ano mo, yung vlogs mo. So, after namin sunduin si Kian, pupunta kami ng SM and then dun, isa ba yun? I-end ko yung vlog ko for this morning and then mamaya, pag alis ko, pagpunta ko ng resort, iba naman yun, sa Sibonga naman yun. Ang ingay! Ang ingay ni Manoy, nagsigduk-duk. <laughs> Tapos na rin sa ibabaw, sa ibaba.
Na sana ni
Ito naman sa, ang tinganan na din? Spoiler?
kuan red sa third light.
Third light. Ayan. Ayan.
Ayan ang buffering, guys. Ganyan ang pag-buff.
Para mailabas na yung color na red. Para dito, oh, red na red na talaga. Oh.
Ito. At last guys, natapos din kami sa Jaclupan. Mga around 2 hours plus din kami guys, mahigit. Kasi guys, kung gusto mo talaga na maayos kaagad yung sasakyan mo, magtitiis ka talaga. Magsasakripisyo sa init, sa alikabok, and all. For the sake or for the love of your car. So ngayon, we're on our way to Saints ko and wala nang ano guys, ano na?
Wala nang ingay.
Kalagubo ba? Kasi nga na.
Wala nang ingay.
Oh, wala nang ingay. Ayan, fix na yung likod ni Jaggy namin. Good.
Ayaw ma.
Say hi!
Anong ayaw man?
Ayaw ma.
Ang aya naman ka.
Angayan, maguka.
Ayaw ma.
Sama ka eh.
So, nasundo namin.
Don't worry, Kian.
Nagkita pa rin kami ni Kian, guys.
I feel you, Kian. Ma, ako classmate.
Ayan. Say hi sa vlog na ko. Say hi sa akong vlog.
Ma, ayaw ma. Ako ika na.
<laughs>
Ay, nitawag si Charles.
Tawa ka nila.
So, ihatid namin sila sa Gaisano Tabunok, guys.
Uy, dito, may dito.
And then kami ni Daddy will proceed na lang to having Jaggy's change oil. And
Unya lang ta magpagasolina.
Hala,
guys, I'm back. So, andito kami na sa Naga. Dumaan muna kami ng Caltex, guys, kasi next week na lang kami magpapa-change oil.
341.
Buwangan?
Oo.
Mahala, good. Gamay raman ka.
Usa ka litro, gamay ra ko ibutang ba.
Oh, 3.
Abi na ko pitaka.
Bibili daw si Daddy, guys, ng... Ano ba yan? Uy! <laughs> Bumibili si Daddy kasi ng oil. Dahil, saka na lang daw kami. Next week na lang daw kami magpapa change oil kay Jaggy because napaka-traffic. Papunta sana kami ng city kanina after namin dito. Wala guys, traffic jud guys tangatanan mo na yung Daddy. Ah, next week na lang tama. Mo nang nipalit lang siya oil para madungagan ang among oil for now. Kay taas-taas layo-layo ba tong Sibonga guys. And then sa pa ni mag part 1 part 2 na lang day ko guys, no? So I'll end na lang sa muna my vlog sa kani pag adto na ko sa Sibonga. And then pag abot na ko didto, I'll have another set of vlogs guys para duha akong ma-vlog for today and tomorrow kasi magva-vlog ako definitely pagdating ko ng resort or baka hindi pa kami makapunta ng resort, sa bahay muna kami ng sa aking agent. And then by 5 o'clock daw ang check-in time namin doon sa resort. Okay? So ngayon guys, I'll end muna my vlog nung nagpunta kami ng Jaclupan and I'll see you guys again next vlog. Okay? Babush!